Disyembre dos, alas siyete ng umaga. Nandito po tayo sa tahanan ng ating mahal na punong bayan, Doktor Jesulito Evangelista Galapon. Isang tanong para sa bayan. Magandang umaga, Mayor.
Magandang umaga, Ka Diego.
Ah, Mayor, noong nakaraang taon, nakatanggap po ang ating mga job order employee ng munisipyo at mga contractual of service ng cash gift.
Ah.
At sila po'y natutuwa. Ah, ngayong Disyembre, makatatanggap po ba muli sila?
Ah, una sa lahat, Diego, magandang umaga po mga kababayan ko dito sa bayan ng Guimba. Ah, actually, last year, nakatanggap ang ating mga job order at saka contract of service ng five thousand. Ah, na talaga, yan naman kasi may directives galing sa national. At ibinaba natin sa Sangguniang Bayan, inaproba naman ng Sangguniang Bayan. So nakakuha sila ng cash gift, uh, parang bonus na five thousand pesos. Ngayong taon na to, itong December, pagbaba na pagbaba yung direktiba o ng national government. Kasi nakalagay doon parate na magbibigay ng, ng bonus sa mga job order at contract of service not exceeding five thousand. So, makakatanggap sila ng five thousand. Pero pag sinabi doon na not exceeding ten thousand, bibigay natin. Kasi nakalagay doon parate, depends upon the availability of fund. So, yung pondo niya manggagaling sa munisipyo.
Ayun.
Kung sasabihin ng uh, national na ten thousand at depends upon the availability of fund, yun ang ibababa ko sa Sangguniang Bayan for approval kasi marami naman tayong pera pa na savings sa ating munisipyo.
Ayun.
Hmm.
So, kung sakasakali, Mayor, pag uh, sinabing higit sa uh, five thousand, kakayanin, ibibigay ng ating uh, munisipyo.
Ibibigay natin. Ibibigay natin. Pero mostly, uh, ilang taon na akong nag-vice mayor, nakalagay doon, uh, not exceeding five thousand.
Ayun.
Sa nung nanalo ako uh, nung twenty nineteen, uh, nakalagay doon parati sa memo, memo nila, sa kanilang directives na not exceeding five thousand. Depends upon the availability of fund. Hanggang sa ngayon, nung last year, yun pa rin nakalagay sa directive na not exceeding five thousand pesos.
Opo. five thousand. Ayun.
Depends yan ha, sa availability of fund. Ngayon, uh, na nakalaan naman ng pondo na five thousand na ibibigay sa contract of service saka job order.
Ah, kakayanin po yun.
Na pagdating na pagdating yung directives galing sa national, meron kasi, hindi kasi pwede magbaba ka agad eh, nang walang directive sa national.
Opo, opo.
So, ibababa ko yon sa Sangguniang Bayan for approval. Yon. Kaya depende, pag sinabi ng taas na five thousand, five thousand kasi may pondo tayo.
Opo.
Pag sinabi ng national na seven thousand, seven thousand.
Opo. Parang nitong nakaraang taon lang ata talaga nakatanggap ng five thousand ng mga J Os eh, no, Mayor?
Oo.
Pati yung contract of service kasi nung mga, mga nauunang mga taon parang hindi namin naririnig na nakatatanggap ng five thousand.
First time. Ah, hindi, hindi. Nakakatanggap sila, groceries, ganyan.
Groceries.
Minsan, meron, may time, time ata noon, panahon namin, two thousand, gano'n.
two thousand.
Oo. Pero ako, minabuti ko. Kasi mahirap din kasi ang trabaho ng mga job orders at contract of service. Kasi mga yan, kung anong ginagawa din naman ng mga permanent, minsan, yun din naman ginagawa nila eh.
Opo.
Yun din, yun din naman eh. Ang nagkaiba lang, permanent position, may plantilla. Mayroon nakalagay kung magkano ang amount ng kanilang sweldo. Kaya nung nakaraang taon, naisip ko na magbaba ng ang, uh, pondo kasi may directives ang national na isagad din sa five thousand.
Oo, may directives naman eh.
Kaya last year, last December, tuwang-tuwa yung ating mga contractual at uh, mga job orders na nakatanggap ng five thousand pesos. Ngayon naman, uh, napondohan ko naman na yung five thousand na makukuha ng contractual at job order.
Opo.
Hinihintay ko na lang ang direktiba galing sa national. Pagbaba yung direktiba na yan, ibababa at ibababa ko agad sa Sangguniang Bayan for their approval.
Ayan. Mensahe po ninyo sa ating mga kababayan, ha, Mayor.
Uh, mga kababayan ko, at, at umpisa natin itong mga job order contractual.
Opo.
Uh, maghintay po tayo ng directives galing sa national at tiyak naman lahat uh, may pondo na yan, ibababa natin sa Sangguniang Bayan for final approval. Ngayon, sa lahat po ng sektor ng lipunan, lahat po na yan ay ginagawa natin ng paraan para makatulong po sa inyo. At uh, nakikita nyo naman na kung paano tayo magtrabaho, paano tayo magmahal sa bayan ng Guimba at siyempre sa inyong lahat. Kaya nga po, sana po magsama-sama tayo para sa lalong pagkakaisa, lalong paigtingin ang ating pagmamahalan para gumanda ang ating bayan at mabago tungo sa mas magandang kinabukasan. Mga kababayan ko, lagi tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doklito Galapon.